Hello guys, ito ang inyong host, uh, si Freddy Legaspi sa Facebook, facebook dot com slash Freddy. Yan lang ho. At sa YouTube, at Filipino sa America Vlog YouTube channel. Uh, showbiz naman tayo. Showbiz ho. Pero showbiz at politika. Ito ang una kong uh, content for today. Uh, before uh, I start, mag-comment muna ako kayo, mag-subscribe, mag-like, and mag-share, at give me, give me a big like. Ah, sigurado magko-comment ko kayo. Unang-una, politika naman. Politika tapos showbiz. Okay? Si Robin Hood Padilla uli. Naku, talaga naman po. Okay? Marami ang dismayado kay Robin Padilla dahil sa kanyang paninindigan na doon tungkol sa Philippine Coast Guard, yung mga pagbibigay ng mga additional funds sa Philippine Coast Guard, sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine Navy. Kinokontra ho yan ni Robin Padilla, no? At uh, pinagtatanggol niya si Vice President Sara Duterte na wala naman gagawin sa confidential fund. At ito ay isang issue kay Robin Hood Padilla. Pinagtatanggol niya ang China. Lantarang pinagtatanggol niya ang China. Kaya, ang tinatanong niya sa Coast Guard ay, bakit hindi ba niyo kaya na ang, ang Coast Guard harapin ang China Coast Guard na uh, walang tulong ang Amerika? Di ba kaya ng mga ng mga Coast Guard o ng Philippine Navy? Kayo ang sumagot. Eh, sa nakikita nyo, ang ating mga Philippine Navy at ang Philippine Coast Guard, ang kanilang mga gamit ay mga luma at hindi makabago laban sa mga makabagong ginagamit ng China dahil sila ay may pera. Kaya kailangan natin ng tulong katulad ng Amerika. Okay? Yan, o, yan ang unang dahilan. Pangalawa, kulang tayo sa experience dahil hindi naman katulad ng mga Amerikano talagang sanay na sanay na at experience sa ganyan. At ito, tayo lang yung tinutulungan ng Amerika. Hindi sila katulad ng China na nangangamkam ng karagatan ng lupa. Yan o ang, ang pagkakaiba ng dalawa. At maski na hinaharas ng China ang ating mga mangisda, ang ating Coast Guard, ang ating Navy, ah, na sinira pa ang ating karagatan within the exclusive economic zone na according to the international law of the sea. Yan ho. Yan ho. Yan ho ang, ang paninindigan ni Robin Hood Padilla, Senator. At isipin na lang natin, sabi niya, siya raw ay graduate ng B S degree, B S degree in Criminology sa Philippine College of Criminology.
Pero kahit na maliit na English, hindi makapagsalita ng English. Ha? <laughs> Sabi niya nung una, dumudugo daw ang kanyang tenga pag nag meron deliberation dyan sa Senate. At hanggang ngayon, wala pa siya ata siya accomplishment hanggang ngayon na bill na naipasa ng, ng Senate. Ayan. Yan o. Eh, wala tayong magagawa, no? Eh, ibinoto nyo at marami nagsisisi sa pagboto kay Robin Hood Padilla. Okay? Ngayon, mapunta naman tayo sa showbiz. Sino nakakakilala sa inyo kay uh, Brandy Ayala? Yung bang sexy star ng eighties. Uh, kasama niya si Pepsi Paloma. Ah, yan. Yung mga, yan. Nung eighties ba? Natatandaan niyo yung eighties? Yan. Uh, mga sexy star. Ngayon, ay kasi nalulunto sa droga. Anong nangyari na siraan ng bait? At ngayon nandyan siya sa may, sa may, dyan yata sa Franco, Franco sa Tondo, nakatira. At kumakain na siya ng mga tira-tirang pagkain na baka panis na yon, nasa basurahan. At humingi na lang ng mga, ay naman yan tumanggap ng pera. Ang tinatanggap niya lang yung mga barya-barya, pangsigarilyo, yan. Napakakawawa. Tingnan niyo sa YouTube ang kanyang litrato. Kasi copyright eh. Baka uh, <laughs> hindi ko maipakita sa inyo, no? Tingnan na lang niyo sa YouTube uh, o kaya sa Google, makikita niyo ang kanyang kalunos, uh, lunos na, na itsura sa litrato. Uh, ito ay binalita rin ng D Z R H Morley Alinio. Kilala niyo si Morley Alinio diyan sa D Z R H. Yung mga nakikinig at nanonood kay Morley Alinio, yung suportahan din na maganda ang kanyang mga topic si Morley Alinio. Ito yung bibwit, bubwit ha, ng D Z R H, ha? Nila, nila ano, Deo Macalma, okay, sa, sa D Z R H, okay? Mapapakinggan niya araw-araw mula alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng umaga, araw-araw kay Deo Macalma sa D Z R H, okay? At yan ay nagiging guest at nagiging parating nagre-report si Morley Alinio, okay? Okay. Ang pangalawa ko natin ay, naalala pa ba niyo si uh, Roderick Paulate? Si Roderick Paulate ay dating, uh, dating komedyante ito eh, na naging uh, uh, host ng Pera o Bayong na kasamahan at kaibigan matalik ni Amy Perez diyan sa A B S C B N.
Amy Perez at sa, sa uh, uh, show nila na Pera o Bayong. Pera, Bayong, Pera, Bayong. Yan. Yan o. At ito ay si Roderick Paulate ay naging City Councilor ng Quezon City. Kaya lang uh, nabigyan siya ng kaso na nagpapasweldo daw ng ghost employee. Eh mukhang mahina naman ang, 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 ang katibayan. Kaya pinalaya siya after nine months at siya ay nasintensyahan ng sixty years imprisonment. Na mahala, ano, pero bakit siya binigyan ng uh, pinalaya siya after nine months? Magaling yung kanyang abogado at napay, at, at na, nabigyan siya ng ano ng ng bail o pinalayang pansamantala dahil mahina ang malamang ang mahina ang ebidensya. Hindi ko sinasabing walang ebidensya. Pero dahil binigyan siya ng bail, maaari na mahina ang ebidensya. Kaya nabigyan ng bail. Okay? Yan o ay si uh, Roderick Paulate. Ngayon, meron mo siyang ginagawang bagong pelikula. Habang nakakalaya siya, ang Mother Eye, Mother Eyes na ginagawa niya ngayon si Roderick Paulate, dating konselor ng Quezon City. At siya ay kinasuhan noong two thousand twenty-two ng graft at nasintensyahan ng sixty years imprisonment. Okay? So, ang korte lang makapagpapasya dyan kung talagang siya ay guilty dahil binigyan siya ng korte ng, ano, ng bail. Ibig sabihin, eh, medyo may kahinaan ang, ang ebidensya. Okay? O magaling ang abogado. Okay? So, yan ho ay si Roderick uh, Paulate. Okay? At uh, sana ay nagustuhan nyo ang mga konting chismis na, <laughs> na ibinibigay ko sa araw-araw. Maraming salamat ho. At sa hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod kong topic ay lalong mas maganda. Oh, halo-halo ito. Halo-halo para sa inyong uh, uh, impormasyon. Ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook at Filipinos America Vlog sa YouTube. In God we trust, never hold your peace.